So sa videong ito, pag-usapan natin kung kailangan ba talaga natin maglagay ng carbon cleaner sa ating mga gasolina, ano yung nagagawa nito para sa ating mga motor, at kung paano at kailan ang paglalagay nito. So para malaman natin kung kailangan ba talaga natin gumamit nito, pag-usapan muna natin kung ano ba yung ginagawa nito sa ating mga motor. So yung mga carbon cleaner na kagaya nito, yung sa akin galing sa Honda, ay isang fuel additive or hinahalo sa gasolina, nilalagay sa tangke para linisin yung mga carbon deposit na nandoon sa intake system natin or sa fuel metering system components natin. Ilan sa mga yon yung fuel injector, carburetor, idle air blends, throttle bodies, manifold, and intake valves. Kadalasan yung mga carbon deposit namumuo dun sa combustion chamber natin kung saan doon nagko-combust or naghalo yung hangin tsaka gasolina at doon sila parang pumuputok or sumasabog or nagko-combust. Kaya naman may nabubuong mga carbon deposit at nagsisikalat sila sa intake system ng ating mga motor. At kapag masyadong marami na yung mga carbon deposit sa ating intake system ay doon na magkakaproblema sa performance ng ating mga motor. So sa pamagitan nitong carbon cleaner is mai-improve or maibabalik natin sa dating performance yung ating mga motor dahil wala nang mga bumabarang residue kagaya ng carbon deposit sa ating intake system. Malilimitahan din natin yung pagpapa-FI cleaning at pagpapalinis ng throttle body dahil dito sa carbon cleaner na to. So tuwing kailan ba tayo dapat maglagay ng carbon cleaner sa ating mga motor? So sabi dito, use every 3,000 or after 3 months, kung alin man yung mauna sa dalawa. So yun, kung gusto nyo na pagbasihan yung odo, 3K, tapos kung buwan, 3 months. Tapos sa paglalagay nito sa ating tangke, dapat may lamang gasolina yung ating mga fuel tank. At least 2 to 3 bar dito sa ating digital panel kung pagbabasihan nyo to. 2 to 3 bar at least para ma-penetrate or mahalo yung ating carbon cleaner dito sa loob. Tapos hindi pwedeng walang laman yung tangke natin kasi direktang pupunta sa fuel injector sa ating combustion chamber ito at masisira yung ating mga block kung walang lamang gas yung ating mga motor at nilagyan natin ito. So sa paglalagay nito, simple lang naman, may takip yan, tapos may cover pa siya dito sa taas. So buksan lang natin, butasan nyo lang. Ayan, and then pag nabutas nyo, ilalagay nyo lang dito sa inyong tangke. Ayan o, bubuhos nyo lang. So ibuhos nyo lahat itong buong amount na to.
Ayan, taktakin nyo. Then, after nyan, is kakalugin natin or painitin natin yung ating makina para humalo yung gasolina. Optional lang naman na alugin natin yung ating mga motor. Para sa akin personally, mas good siya para maghalo talaga yung carbon cleaner natin sa gasolina at mag-penetrate ng mabuti. Mas okay din na ubusin muna natin yung gasolina natin dito sa tangke na hinaluan natin ng carbon cleaner para hindi lumabnaw yung solution at magawa niya yung trabaho niya na tanggalin yung mga carbon deposit. So yun lang para sa video nito. The more you click, the more you know. Usapang carbon cleaner sa ating mga motor. Bye-bye.